Isang furniture store ang nakatanggap ng pinaka-weird na request na narinig nila sa buong buhay nila. Isang araw, may lalaking pumasok sa store at lumapit sa salesman. Sabi niya, gusto raw niyang umorder ng triple-decker dunk bed. Oo, hindi lang double. Tatlong palapag ng kama.
We carry triple bunk beds, and if we had them in full sizes, and how many kids you can, if you could fit at least three kids in each bed.
So syempre medyo nagulat yung salesman. Iniisip niya, tatlong tao kada level? Eto pa, sinabi nung nag-request sa pangbata raw ito. So lalong nagtaka yung salesman. Kung tatlong bata kada level, so siyam na bata na yon sa isang kamang setup pa lamang. Ang dami na nun. At yung nag-order, hindi isang tatay. Mukha na itong lolo. Sabi ng salesman, okay, pwede namin gawin yan at i-ship kung gusto mo. At ang sagot ng lalaki, hindi lang daw isa ang ipapagawa niya, kundi apat na ganon. Tapos umorder pa siya ng twelve mattresses. Ibig sabihin, apat na triple bunk beds, twelve full-size mattresses, enough na yan para sa thirty-six na mga bata. Dito na nagsimulang tumayo ang balahibo ng mga empleyado. Pero at the end, tinanggap pa rin nila ang order niya. Pero kinuha nila ang buong information ng lalaki. Pangalan, address at I D. At dito na sila naging furniture store turned private investigators. Ni-research nila ang kanyang identity. At boom, na-discover nila na isa siyang registered sex offender. Level two, ibig sabihin, moderate risk. May kaso siya na sangkot ang mga kabataang minor de edad. At hindi pa yan ang worst part. Tinignan nila ang Google Maps ng address niya at nakita nila may bakal sa mga bintana. May rehas pa sa mismong pintuan. Kahit makalabas ka ng front door, may isa pang gate. Sa likod naman ng bahay, may matataas na pader at takip para hindi mo masilip ang bakuran. Literal na kulungan at preso ang itsura ng bahay niya. Kaya naman ang isa sa mga empleyado nag-drive mismo sa bahay para tignan ito in person. At totoo nga, may mga surveillance cameras, rehas sa lahat ng bahagi at totally covered ang likod ng bakuran para walang makasilip. At sino ba namang tao ang mangangailangan ng kama na magkakasyang thirty-six na bata, no? Hindi naman ito Airbnb, hindi ito pang-camp. Ang address ay tirahan mismo ng lalaki. At sa dami ng tanong na pumasok sa isip nila, where are these children coming from? Bakit sa bahay niya i-deliver ang mga kama? Ang nakakakilabot, hindi lang si Emory D. Garner ang offender sa bahay na yon. May isa pang offender na nakatira rin doon at may over thirty criminal charges sa record ng gobyerno. Kaya ang mga empleyado sa shop hindi na nagdadalawang isip. Tinawagan agad nila ang pulis. At noong July twenty-two, inaresto si Emory D. Garner, fifty-seven years old mula Fort Worth, Texas. Matapos siyang puntahan ng mga pulis base sa tip mula sa furniture store. Pag-raid nila sa bahay niya, may nadiskubre ang mga pulis sa concerning arrangements, which is hindi na idinitalye publicly, pero inilagay siya sa kustodiya. Ang moral ng kwentong ito, sometimes your gut feeling is your loudest warning. At sa mga empleyadong ito, they might have just saved lives. Kung gusto mo pa na magayto pang kwento, dito lang yan sa channel ko kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood.